Hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa aking mga kababayan dyan sa Davao Region. Maayong hapon sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Salamat. So yung topic natin ngayon, ulit, uh, itong da- kahapong issue, yung daming issue sa Davao, no? So, di ba nag, may vlog tayo kahapon na yun nga, na nag, yung opisina ni Pulong Dut, Congressman Pulong Duterte ay nagbigay po ng uh, advisory na nanghingi sila ng dispensa na hindi na sila makabigay pa ng tulong, no? Yung opisina niya doon sa mga taong may sakit sa Davao. Temporaryo daw yung uh, sinarado or hininto dahil hindi pinondohan ang kanyang opisina. So ngayon, pumiyok itong si party list Congresswoman Migs Nograles na best friend ni Pulong Duterte. Ang sabi pa niya, <clears throat> wag daw magpa uh, dala sa mga post, clickbait, na mga maling impormasyon. Sabi niya dito, ambot nga nung uh, bakit daw ganito pinapakalat ang, ang uh, ginapakalat ngayon at kanino daw office ang nagsabi na fake news na wala ng pondo ang D S W D. So, in refer nito ay sa buong Pilipinas ang sinasabi ni Migs, which is sinabi ni Pulong doon sa kanyang opisina ang walang pondo. Abogada pa naman ito at dati itong nagtrabaho sa S M N I. Eh, ilan kaya ang kaso ang nasolve nito? Feeling ko wala. Parang Leni Robredo. Mga abogadong walang naipanalong kaso. So dito pa nga lang eh. Susyunga-syunga na nga siya dito. Hmm. Tapos sabi pa niya dito, halos, ito, dito siya sablay. Talagang uh, booking siya dito eh. Na halos daw every week nasa D S W D po ako dahil maraming nangangailangan ng tulong at lumalapit sa office namin. Ayun pala eh. Kaya pala hindi pinondohan ng opisina ni Pulong dahil kinukuha mo. Hmm. Para magalit ang mga Dabawenyo kay Pulong at pupunta sa iyo. Ay, naku, freestyle bullet. Sabi pa nito, kung totoo na walang pondo ang D S W D, bakit patuloy ang release namin ng medical assistance sa office? Kaya pala.
Kaya pala hindi pinupunduhan ng D S W D na kung saan ay sabwatan ito ni Martin Romualdez. Magkasabwatan ni D S W D, Tingog Party List, at yun yung speaker. Dahil yung Tingog Party List na yan, party list yan ng asawa ni Martin Romualdez na si Yedda Romualdez, at yon ang treasurer ng House of the Representatives. The Crocodilos Romualdos Buayos. Butete pa. So sabi pa niya dito, bakit patuloy ang aming barangay caravans including satellite office? Bakit patuloy ang programs namin with D S W D para matulungan hanggat sa makakaya namin ang mga tao? Eh ikaw, eh kasi aso ka, ka, aso kasi ito si Migs Nograles ni Martin Romualdez na kung saan ito yung patatakbuhin pagka-mayor. Ewan ko kung sino sa mga Duterte ang tatakbong mayor ng uh, by next year ba or sa twenty twenty-eight. Eh, si Migs Nograles ang manok ni San Pedro Mura, San, ni San Pedro na buhaya sa uh, Kongreso na si Martin. Kaya ngayon, binuhos ng D S W D ang pundo halos lahat pala kay Migs Nograles sa kanyang P B A party list na hindi naman ito basketballista. Bakit ito binoto? Kaya kayo magboto-boto ng mga party list porkit P B A. Hindi man manlalaro to si Migs Nograles. Kung ito yung chairman coach ng uh, na si Chuyot, uh, Chiyot, kung sino pa siyang Yot, pwede pa siguro iboto ninyo. Pero ito hindi eh. Kaya nga gumanda na to ngayon. Dati parang Kim Chiu din to eh, na yung mukha parang siupaw na na-overdose sa ano, tawag dito, yes. Ngayon gumanda na. Parang Risa Hontiveros lang. Dati mukhang bao ng niyog. Nagpasalamat, Dok, dahil sa pera ng PhilHealth, gwapa na siya ngayon. O, ganito din to. So sa kanya palang opisina, sa kanyang uh, party list pala, inubos yung pera ng D S W D at hindi binigay do, binigyan ang opisina ni Pulong para magalit ang mga tao kay Pulong at hindi iboto ng mga Duterte. Oh, Diyos ko po. So sabi pa dito, hang, uh, ganyan ang nagdudulot ng fake news at ng black propaganda sa may mga motibo na iba para manira. Kayo yon. Kung may motibo dito na para manira Migs Nograles, kayo yon. Kasabwat mo dito, D S W D, at ang amo mo na humihimod ka ng puwit na si Martin Romualdez. Yun yung malinaw pa dito sa mineral water. Sabi pa niya dito, wag po kayo magpadala dito. Open po ang office ng P B A Davao. Ayun, dyan sa Quirino daw. Kaya pala.
So nanghihikayat siya ngayon na doon na sa kanya opisina sa P B A Office Davao sa may Quirino, uh, pupunta ang mga tao, wag na kay Pulong Duterte sa kanyang opisina dahil wala ng pondo ang D S W D. So malinaw po ito mga lalabs, mga bayot, sa pan, uh, ano nga, pambabraso, pamumulitika. Mas lalo pong open uh, kami makipag, uh, makipag-part sa barangay, ilapit service namin para ipakita na hindi totoo ang ganitong pagkamarites. Eh, kung pinunduhan ninyo yung opisina ni Pulong, dadalawa kayo dyan sana na nagtatrabaho sa Davao para sa mga tao, mas maganda sana. Pero ang ginawa ninyo, brinaso ninyo eh. Tinanggalan ng D S W D ng pondo ang opisina ni Pulong at binigay dyan sa kay Migs Nograles para siya lang ang pwedeng gumalaw. Para siya yung sabihin, ah, yan yung mga Duterte na yan, wala talaga yan magawa dito kay sa akin. Tutulungan ko kayo. Ah. So sumagot dito si Pulong Duterte. Sabi niya, kami sa aking opisina walang nagsabi na walang pondo ang D S W D, kundi ang aking opisina ang walang pondo at hindi pinondohan ng D S W D. Yun. At kami ay nagpaalala lang at nanghingi ng dispensa dahil sa ganitong sitwasyon. Kasi taga Bisaya to, i-translate ko na lang ha. Walang black propaganda na ganyan, Madam Congresswoman, referring to Migs Rod, uh, Migs Nograles, no? Alam mo naman sa sitwasyon ngayon, hin, uh, hindi ka na fake news or dili ka fake news, hindi ka fake news, sabi ganun. Pwede na ninyo lilion sa or pwede ninyong tingnan sa record sa D S W D mismo, klaro ngayon nga merong pinapaboran or gipalabi. Uh. Yun ang opisina ni Migs, o pinapalabi uh, ngayon ng uh, ni Martin Romualdez through D S W D Rex Baboy Gatchalian. Dati ang payat pa niya, hindi pa yan siya mataba nung mayor pa ng Valenzuela. Ngayon naging D S W D dahil billions of pesos ang pondo diyan. Lumubo na malapit na rin po putok kagaya ni Acidre ng Tingog Party List, ni Martin Romualdez at ni Gibo Teodoro. Lalaking mga tao ang mga putang ina. Kakalamon kasi ng pira ng taong bayan. Eh. Yun. Lumulubo, bumababoy ang mga hayop. No? So sabi, sabi pa dito ni uh, Pulong, Sana ba ako? Klarong may uh, pinapalabi, ano, pinapaboran. Klaro ngayon na ginagamit ang kwarta ng taong bayan para sa pamumulitika, correct. Para siraan kami sa tao. O yun. Correct yun. Para sirain ang mga Duterte sa, sa taong bayan. Kaya Brinaso, hindi pinunduhan ng D S W D ang opisina ni Pulong para hindi na makapamigay ng tulong. So, ibig sabihin, eh, ito pa sabi ni Pulong. So, may pakiusap lang ako. Sabi niya dito, hangyo lang nako. Or pakiusap ko lang, kung tumulong kayo o kung tutulong tayo, tulong lang. Huwag na ninyo politikahin kay kawawa ang mga tao. At malayo pa ang eleksyon. Wala pud ko kahinumdom. O hindi ko rin naala, wala din akong naalala, Madam Congresswoman, na uh, yung gidaog-daog na inaapi mo sa panahon sa aking, sa, sa ano ba ito? Maliit kasi, sandali ah. Wala ko kahinumdom, Congresswoman, nga gidaog-daog mo. Ah, so, wala akong naalala, Madam Congresswoman, na inaapi ko. Uh, inaapi ko kayo sa panahon sa ak- ng aking tatay, bis kahit pa man mga uh, sa na- nangyayari noon. So, baka sinasabi ni Migs Rodriguez, eh, Migs Rodriguez naman, Migs uh, Nograles na inaapi sila. Magkalaban to sa politika eh. Nograles at saka Duterte, number one tong magkalaban sa politika sa Davao. Na mga, itong Nograles ay talagang sinasabi dati ni Gadon, kasi ito po mga uh, frustrated uh, mayor to. Hmm. Gustong tumakbo, hindi man nananalo. So, sabi pa niya dito, sa aking mga pinakamamahal na Dabawenyo, dahil siksik or nag-uumapaw daw, nag-awas-awas, no, nag-uumapaw ang pondo sa P B A Party List ni Migs Nograles na aso ni Martin Romualdez. Dahil daw nag-uumapaw ang pondo sa P B A Party List, so ako, ako kamong giawhag. So, Si, ah, ano ba tawag dito sa Tagalog? Ako nananawagan sa inyo na lumapit sa kanila doon sa <laughs> ano no, sa P B A. Lumapit kayo sa kanila para sa inyong medikal at pinansyal na pangangailangan. Kwarta yan ng taong bayan or pera yan ng taong bayan. Kwarta ninyo yan or pera ninyo yan. Kaya uh, busa inyong pahimuslan. Kaya, eh, ano bang pahimuslan? Sa pahimulos sa Tagalog? Nakalimutan. Ang hirap mag- mag-translate. So yun, pera, ni, pera ng taong bayan. Ulitin ko, pera ninyo yan. Kaya dapat ninyo lang pakinabangan. Ayun, nagits ko din. <laughs> So yun yung sabi ni Pulong. So totoo na uh, tawag dito, um, pinulitika talaga ang mga Duterte. At hindi po lang yan mga lalabs, mga vayots. Dito tayo ngayon, um, uh, sa ibang ano naman, upload about Quiboloy, no? So hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.